Pasensya na sa mukha ko, naka-baking. Okay.
Oo, <laughs> galing siya sa... Buntis ka!
Buntis siya.
Buntis ka! Buntis ka! Tantaran-taran! Tantan!
<laughs> What's up? What's up na? <laughs> Hello po mga ka-Ernalyn, this is your E. Ano ba yun? Nakalimutan ko nang mag-vlog. Oh my God, paano ba? Hello po mga ka-Ernalyn, ito po si Ivy na yung actress, the boses aktor. Ayun. Nakita niyo ba may tuwalya? Kasi may pasok tayo ngayon sa Hideout Comedy Bar sa Pasig. And at later, Kong A. Fatchoy na. So, Kong A. Fatchoy na. So, naglinis tayo ng kwarto. Nagpalit tayo ng beddings. Ayan. Tapos, inayos natin yung mga bags. Ay, yung mga buhok. Tapos, ito yung mga hindi pa nabubuksan ng mga boxes, mga orders, blah, blah, blah. Ayan, magulo pa yung ibang gamit, pero okay lang. Nag-clean na ako, nag-ayos na ako niyan, ha. Mga makeups, of course. Kasi alam naman may mga gamit tayo na tayo lang nakakaalam kung paano yung arrangement. Pag inayos ng iba, maloloko ka na, hindi mo na mahahanap ng bongga. Oh no! Ay, nakakamiss naman mag-vlog sa sarili. Maghanap tayo ng outfit. Paano ba to? Maghanap tayo ng outfit for tonight's gig kasi, syempre, it's Kong Hei Fat Choy. So, ano ba dapat pag Kong Hei Fat Choy red? Kaso maroon to eh. Pwede ba to? Parang red naman din, no? Sexy naman masyado nito.
Paano masabi?
Baka maloka naman sila sa akin. Baka maging Irene Chu ako. Irene Chu ng Can't Buy Me Love, Maris Racal. Napakahusay mo doon. Pula, pula. So magre-red tayo kasi Kong Hei Fat Choy. At hindi naman siguro red, pero at least
Lumilipad na naman ang isip ko.
Lumilipad na naman ang isip ko.
diba? Hindi ko lang ginamit itong camera ko. Ang tagal na tenga nito. Yung Osmo Pocket natin. Okay, red, red. Ano, wala ako masyadong red. Hindi ako, nagre-red man ako pero kasi ito panlabas lang to. Ginamit ko na to sa guesting ko sa isang morning show.
Wow!
Sa morning show ito ginamit. Ganun. So maghanap tayo ng outfit na pwedeng Kong Hei Fat Choy. Kasi it's Chinese New Year. Ano kaya maganda? Ang hirap mag-isip. Hirap ha. So baba muna tayo. Maligo na tayo. Yan, nakakamiss naman mag-vlog at nakakaaliw. Ayan si JP. There. Buhay pa ang JP. Oh.
A few moments later. <clears throat> Ito na nga, nakita nyo naman yung nasa table kanina ay ang mga lucky charms or lucky gold coins, 24K gold yon na binigay ng MCM's Ideal Jewelry Shop. Ayan, bumili kasi ako sa kanila ng ring and then binigyan nila ako ng freebies. Sobra talaga, sobra talaga yung MCM's. Thank you, MCM's. Ayan, bumili ako ng ring. Ito, bumili ako ng diamond ring, Japan Kineso.
Wow!
Ayan. Siyempre, kailangan natin ng investments, of course. Pero sana wag naman na magamit sa kung ano man. So ito, magpe-prepare lang tayo at papakita ko sa inyo yung outfit ko. Tapos later, yung mga bakla sa hideout, kung sino mga kasama ko later. Sila Tetay, si Becky Bello, andun din Tammy, si Mitch andun din, and many more, of course. Kay Eric at saka si Tuko. Ayan. So ito, nagpe-prep lang tayo. So hindi tayo magpa-foundation ngayon. I'll go for sweet makeup lang. Parang ilang linggo na akong hindi nagpa-foundation. At nabibigatan ako minsan, oh, arte, actually mabigat talaga sa pes yung foundation. Kaya nagko-concealer na lang ako. Siyempre, hindi ko naman ito tatapusin yung nagbe-makeup ako sa inyo. Sa ibang vlog na lang yun. Ang ginagawa ko, nagsa-sunblock ako. Parang ito na yung pinaka-primer ko sa pes. Kasi, di ba, malakas yung ilaw. Mainit yung ilaw. Nagiging prep ko na rin to lagi. Actually, paglalabas lang din, nagsa-sunblock tayo kasi para maprotektahan natin yung young and soft skin. Eme. Tapos, Lucas Papaw. Oh, alam nyo na to. So, ito naman tayo mag concealer. Kumakanta sa baba. Kasi may birthday. Mga dark spots lang. Daming tatanong sabi, ba't ako pumuti? Eh, maputi naman na ako dati pero dahil sa mga kapatid natin dyan, actually may secret now is, of course, ang WD po ni Miss Ann Patricia once a month na hormones, HRT. And then, yung Gorgeous ni Francine, nakaka-fresh din. At syempre, may tulong din ng glutathione. Papadrip tayo. Hindi ko pwedeng sabihin kasi hindi pa naman tayo official nag-endorse sa kanya. Ano, libreng ano, kines, charas. So, I'll be right back, okay? 1 hour later.
Magandang dilag, puso ko yung nabihag.
Tapos na tayo mag-ayos. Ayan na, mga ka-Ernalyn. Sweet lang. Ayan. So, magtatanong dyan kung anong lipstick ko, blah, blah. Saka na. <laughs> So, ito ang outfit natin for today's video. Sweet lang tayo. So, papunta na tayo sa work. Bye-bye. Ito sa Hideout Pasig. Yes, dito na tayo sa Hideout Pasig. So, later, later, sasampa na ako. I'm with, of course, Tammy Brown.
Hello mga ka-Erdaline! Namiss ko kayo!
Yes, pasensya na sa mukha ko, naka-baking.
Oo, <laughs> galing siya sa kanya mga ganap.
Okay. Bake.
Yan. Nandito kami ngayon sa The Hideout.
Pasig, ayan. Si Tammy Brown na napakaganda. Napanood ko yung vlog nyo kay Chad. Wala kayo naisagot. Buti pa si Best, naka 3,000. Mitch Monte Carlo!
Hi mga ka-Ernalyn! Kumusta kayo? Long time no see!
Kaya,
Ang ganda mo naman!
ganda ka rin naman. Alam mo yan.
Hi! Mga ka-Ernalyn, kumusta po kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Magkita-kita tayo soon!
Tama.
Soon!
Ha? Ayan, si Lucas Garcia nasa stage na. And of course, ang ating best ng bayan. Of course, Becky Bello!
Hi mga best!
Best!
Yes!
Ano na best?
<laughs> Ano ba sasabihin?
Wala lang, mag-hi ka lang, best. Dito na kami sa work.
Hello!
Ayan, it's Friday na Kong Hei Fat Joy.
Kong Hei Patrick, Happy New Year!
Happy happy Chinese New Year.
Chinese New Year!
Yes.
Yay!
Kita mo na napakaganda ng best ko. Anong masasabi mo pala sa vlog nyo nila, Chad, na hindi nakasagot yung mga kasamahan mo?
Diyos ko, ano ba yan? Palibhasa.
Alam mo, ang galing mo doon. Doon ako na ano, yung, na ano mo yung wikang katutubo, katutubong wika.
In oil.
Ang galing mo doon.
Katutubong wika. Napalabas na ba?
Oo, kanina, palabas na, napanood ko kanina.
Ah, okay. Papanoorin ko.
Galing.
Tripok yun.
Tripo.
Ang akala lang natin mukha siyang pahinante sa Nueva Ecija at sa Cabanatuan, pero kung napakatalino ni Belo, grabe.
Ay, congratulate nyo naman si Verna.
Berna!
At buntis po si Verna.
Yes!
2 months na.
Yes! Wow!
Yes, kaya nga lumalayo ko sa mga aswang. So,
Buntis ka?
Buntis siya.
Buntis ka? Buntis ka? Buntis ka! Tataran-taran! Tatan!
<laughs>
Buntis ka!
siyempre naka-Voltes 5 sila.
Mukhang lalaki anak mo, no?
Bakit lalaki?
Saka mo eh. <laughs>
Ang tapang ng mukha.
Tapang na mukha. <laughs> Kaya huwag kang papaniwala sa sabihin nila fresh ka.
Sensitive pa naman ako kung buntis.
Oh, wow.
Wow!
Hormonal imbalance.
Ayan, ang Melissa Ricks.
Ay, ito na. Ang Melissa Ricks ng Comedy Bar. Comedy Bar. Tuko, ladies and gentlemen.
Gandang bata, no?
Napakaswerte nyo kasi kahit na sa video, nakikita nyo siya, 2 weeks ang patay. <laughs>
Oy, senior na si Toko.
Mag-hi ka naman, Tuko. Ay, Chinese New Year!
Ay, oo.
Chinese New Year!
Kong Hei Pak You.
Oh, ano?
Kong Hei Pak You.
Yun, mararamdaman natin ang Chinese mamaya. Hongse. Okay, nagchichismisan na.
Talaga discreet.
Discreet.
Yan yung tunay na discreet.
Sige, later chikahan kami mamaya. 2,000 years later. <laughs> Ito na nga guys, nakauwi na tayo at kakain tayo dahil nagutom tayo. Meron tayong balutin mo. Ako dahil nagluto si Tammy ng napakasarap na chicken afritada. Tapos si Lucas, hindi ko na nakuha ng si Lucas kanina kasi pagdating ko, nakasampa na siya. Tapos pagdating naman ni Tetay, sumampa na kami agad. Hindi ko naman pwedeng kuhanin yung mga ganap-ganap namin kanina. Hindi na ako nagkaroon ng pagkakataon na chikahan or something, pero magpa-vlog kami soon. Usap kami about vlogging. So, gagawin kami ng content. So, kakain muna tayo. Sa mga nagtatanong, ang dami nagtatanong eh. Nasaan na daw si Mac, si JP? Actually, si JP nasa bahay pa rin. Still stays here sa bahay. Si Mac hindi na dahil yung tatay niya just pass. Baba doon, baba doon. Aswang. Pass away lang nung kailan. Just pass away. Oo. So, wala nang kasama yung nanay niya. Kailangan niya doon na siya. Tsaka may girlfriend na siya. Tsaka daddy na siya. Yes! Si Mac. Pero we see each other naman paminsan-minsan. If given a chance. May pagkakataon. At saka nag-work siya, joyride na rin siya. Ayan. Nagkakain muna tayo. Tapos mamaya bubura na tayo ng makeup. Ganon. So ito, done na tayo kumain. Busoga na. So bubura na tayo ng pengkay. Pasensya na kayo kung ito lang yung vlog ko muna. Pero gusto ko lang magpasalamat sa mga nandiyan pa rin at nanonood, sumusuporta. Kakaliw kayo. Salamat. So, bubura na tayo ng makeup para makaborlog na. Pero actually, baka matutulog. Manunood pa ako dahil busog pa tayo. Yan, burado na ang ating pengkay. So, ito, nagto-tomato glass skin something mist or face and body mist ng Skin Lab. Ayan.
Nahiyan ko na to para matulog. Papatuyuin ko lang. Lalagay tayo ng Nivea Soft Moisturizing Cream. Kasi mag-alcohol lang tayo ng kamay para malinis. Kasi, di ba nga, pag haggard, tapos galing sa makeup, so dry din ang skin mo. Ganito, para at least, isa pa akong content. May gusto ko yung mga katanungan at isang content ko, I'll answer your questions. Pwedeng personal, pwedeng kahit ano, kung mapili na lang tayo doon para masagot yung mga haka-haka nyo, yung mga issues nyo, kung ano bang nangyari or something. PM nyo lang ako sa aking IG or Facebook ito. Nandyan sa dalawang yan. PM nyo lang, just check natin yan. Tapos sa next vlog natin, answering your questions. Then magka-alcohol tayo. Alcohol to. Maglo-lotion. Ito lang yung malamig lang sa katawan. Aloe Soothe ng ano. Malamig sa hindi mainit. You love my nails. Ayan, oo pa. Thank you so much, Jenny Rose Fuentes, for my nails. Pwede kayo magpa-home service sa kanya. Mahusay si bakla. Kaya yan, tapos na ang ating vlog for today's video. Kung hey Fachoy to everybody. Salamat sa nagbigay ng tikoy, si Madam Weng. Thank you so much. At saka sa MCM's Jewelry, Ideal Jewelry, salamat po dun sa binigay niyong Lucky Charm and 24K gold na bonggang-bonggang coins and bar. 24K gold. Oh, diba? Meron tayong gold bar, eme. Pwede bang isang layo? Charas. Sa pampaswerte sa ngayong 2024. Thank you so much. And again, thank you so much sa mga nandyan pa rin ang sumusuporta sa akin. Sa vlog nag-aantay, ang mga ganap ng buhay, whatsoever. At syempre, sa Bex Squads, thank you. Bex Battalion, Bex Friends. Thank you sa mga friends natin na nandyan pa rin. Salamat. Sa mga kasamahan ko sa Hideout, of course. Sa Ianatics, syempre, na nandyan na always support pa rin. Thank you, everybody. At kaya naman, tayo magpapahinga na dahil anong oras na. Diba? Kanina pa tayo nagsimula. So, pagpasensya nyo na kung ganito lang yung vlog ko muna. At least, paunti-unti, bumabalik-balik tayo. Salamat. Good night. Good night. Good morning. Good afternoon. Good night. Kung ano mang meron sa inyo ngayon dyan, kung nasaan man kayo sa lupalop ng mundo. Salamat. Salamat sa inyo. At dahil dyan, ako ay matutulog na. And thank you so much din sa Syra Hair Extensions for my hair. Thank you. Ayun lang. Bye. See you again to my next vlog. God bless and stay safe and be healthy.